Sikat na sikat pa rin hanggang ngayon si Bea Alonzo, kaya hindi pa niya magiging plano na iwanan ang showbiz. Iniintriga lang ang kanyang edad, dahil lagpas na siya sa tamang panahon para mag-asawa, pero hindi pa nga nangyayari, dahil sa magkakasunod na pagkaunsyami ng kanyang mga pakikipagrelasyon. Pero sa estado ng buhay ngayon ni Bea ay wala siyang dapat na ikatakot kung tumamlay man ang kanyang kasikatan. Sa kasagsagan ng kanyang movie career ay sobra siyang nagsipag at nakapag-ipon. Hindi ipinagyayabang, pero napakayaman na ni Bea kahit huminto na siya sa pag-aartista. Ano ang sa inyo sa balitang ito?